Mga bansa sa Northern Europe o Nordic countries kung tawagin, katulad ng Finland at Norway, pwede ring maging foodie o culinary destination. Sagana ang kanilang mga lawa, ilog at karagatan sa mga masasarap na isda katulad ng salmon at trout, kahit pa madalas ay nagyeyelo ang kanilang mga tubigan. Ang kanilang mga kagubatan, mayaman din sa pagkain. Wild animals, wild herbs, at wild berries. From the forest straight to the table.
Napakalawak at napakayaman ng kagubatan ng Finland. Kaya dito nanggagaling ang ilan sa mga pang-araw-araw nilang kinakain. Ang madalas nilang pagkuhanan ng karne, mga kalahi ni Rudolph, reindeer. Ito ang specialty sa restaurant na ito ni chef at ceramic artist Jarmo.
Marami kasing reindeer sa forests ng Finland. So, staple nila yung reindeer meat. Ang sinerve ngayong gabi, yung liver ng reindeer. Parang niluto niya adobo style eh.
Kumpara sa ibang karne, ang reindeer, mas pino ang laman, mas malasa, mas kaunti ang taba, kaya mas healthy.
What did you put in it, Chef?
Well, I put it over here just a liver. I'm just slicing it when it's frozen. Of course, some I'm freezing in the butter. Then there's a bit onion, different kind of wild herbs like thyme or rosemary, for example. You have to put also some acid like red vinegar and
I'll taste it, Chef. Okay. Very mild tasting.
calf. But if you are eating an older reindeer, it's very strong aroma.
Oh.
Heto naman ang ilan sa mga napupulot lang mula sa kagubatan, mushrooms at wild herbs.
We have marinated wild false mushrooms, which has been collected last summer.
Dahil ang Finland, land of a thousand lakes, 188,000 lang naman ang bilang ng kanilang mga lawa na mayaman sa sari-saring mga isda.
Then this is our nationality fish, is a Wendy's. This is a chili marinated warm smoked salmon, which has been cooked just a few moments ago.
Sunod naming tinikman ang itlog o caviar ng isdang rainbow trout.
Tastes like $1 million.
Yeah, exactly. <laughs>
For dessert, chocolate mousse with berries and meringue.
You will have different kind of chocolates, putting some chocolate. First I have to do the platter itself, and then I'm starting to combine with the other things.
And the platters are your products too, right? Because you're a ceramic artist as well.
Yes, yes, yes.
Sa restaurant namang ito, specialty din ang wild food, reindeer na ginawang tapa o kaya elk.
This is moist, a bit salty, very good.
Para naman sa karaniwang lutong bahay ng mga Finn, dumayo kami sa Pohjolan Pitti, tradisyonal na Finnish cottage, malapit sa border ng Russia na napapaligiran ng gubat. Noon nga raw 19th century, dito kumakain at nagpapahinga ang mga biyahero mula Russia.
So you and your husband run this place, ma'am?
Yes, this is actually an old place called Pohjola, and the family has settled to this place in 1686, so over 300 years ago.
Wow.
Katabi ng cottage, ang Lake Vutunki na pinagkukunan ng sariwang isda.
Here we have the local Fish soup.
Fish soup. Warm soup on a very cold winter day.
It's the best.
It's the best. <laughs> Salmon and vegetables. Kiitos. Tingnan mo yung view, oh. We'll have a very nice lunch with a very beautiful view. Ang sarap kasi fresh na fresh yung salmon. Hinuhuli lang nila sa kanilang mga lake at mga ilog. Yung mga gulay, homegrown, sa kanilang mga greenhouse. Masarap.
Sariwang pagkain, napakalinis na kapaligiran, pati ang tubig sa gripo, pwedeng inumin. Isang araw ito sa pinakamalinis sa buong mundo.
Red currant juice, yung berries picked from there. Salute, mabuhay.
Mula Finland, magtungo naman tayo ng Norway. Sa bahagi nito, nasakop pa rin ng Lapland para tikman ang isa pang natatanging specialty.
Ito ang Kirkenes sa Norway, isa sa pinakahilaga o pinaka-northernmost part ng Europe. Kilala ang Norway sa mataas na kalidad ng pamumuhay at sa halos pagkakapantay-pantay ng mga mamamayan. Maliit ang agwat sa pagitan ng mga mayaman at mahihirap. Anong pwedeng gawin dito sa Norway? I-enjoy ang napakagandang kalikasan. Napakalinis ng hangin at ng kanilang mga tubigan. Napakaganda ng mga likha ng Diyos rito. At syempre, masarap kumain ng seafood, lalo na ng salmon at king crab.
Pero bago nun, kailangan muna naming mamangka at mangisda para sa ipinagmamalaki nila ritong king crab.
Manghuhuli tayo ng king crab. Eh, kailangan daw naka full gear. Kasi bukod sa maginaw, kailangan daw for safety. Yun nga lang, mukha tayong pupunta sa buwan. Sa maniwala ho kayo o hindi, 2:00 pa lang ho ng hapon dito sa Kirkenes sa Norway. Kailangan nating sumakay ng boat para Manghuli ng king crab.
Sa malamig na karagatan, namumuhay ang mga ito. Una raw dinala ng mga Ruso hanggang dumami na ng husto at ngayon ini-export na sa ibang bansa. Para raw mabuhay at dumami ang king crab, kailangang 4 to 10 degrees Celsius ang temperatura ng tubig. Mula Oktubre hanggang Enero ang king crab season. Tamang-tama sa dating namin.
Let's hope for a good catch so I can fill you up with a lot of king crabs today.
Pinaghiwalay ang babae at lalaking alimango. Ang ilan kasi sa mga babaeng alimango, kailangang ibalik sa tubig, lalo na kung nangingitlog. Sa ganitong paraan, patuloy silang dadami.
Oh, look at this one. This is a male that is about 8 to 10 years old. Weighs about 2.5 kilos.
So, will you throw that back? Because sustainable itong mga crab na ito kasi yung mga female crab, hindi nila kinukuha lahat.
Now I will leave it here.
10% lang daw yung kanilang kinukuha from the sea at ibinibenta. At pag nakita rin nila, katulad nung isa na maraming itlog, binabalik nila sa pots.
Pagdating sa pampang, inihanda na ang mga king crab.
I'm gonna show you why we call these king crabs.
Oh my God.
If you see the blood here, it is blue. So it's the royalty of the blue blood why we call these king crabs.
Ang maximum daw na ilalaki ng bawat king crab ay 2 meters from tip to tip at ang maximum weight as heavy as 16 kilos. Nakakangalay ngang hawakan eh.
What do you see here when I have taken out this shoulder part? The rest of this crab, we are not used to eat the rest of it up here in the north.
Ang masaklap lang dito, sa atin, paborito natin yung itlog, yung alige ng alimango. Dito tinatapon lang nila, so medyo nakakapanghinayang.
Iniluto sa napakasimpleng paraan. Pinakuluan lang sa tubig na may asin sa loob ng 20 minutes. Hindi nagtagal, heto na! Mainit-init pa at napakasarap!
Kanina lang lumalangoy ito doon sa Bering Sea. Nung hinango nung pagpunta namin doon.
Cut it all the way through. And then you can open it like this.
Gotten 10.
Oh my God.
Nga. Match siya sa butter bread na may mayonnaise na may ano, konting patak ng lemon.
Finish or not finish, napakasarap mag-food trip. Bukod sa taga rito si Santa Claus, napakaraming bansag sa Finland, the land of thousand lakes, the land of the midnight sun. Sa summer kasi, kahit hating gabi, maliwanag ang sikat ng araw. Mapa-summer man.